Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, balik topic tayo na ano ang tatlong dapat gawin ng magjowa para ma-maintain ang mainit na pagsasama mga kasawi. Ang una na dapat gawin mga kasawi is mag-away minsan. Alam niyo ba sa isang relasyon, maganda din naman na nag-aaway minsan. Kasi alam niyo ba kung bakit? Kasi doon niyo napaparamdam yung talagang mainit. Ayan mga kasawi, alam niyo ba kung bakit? For example, di ba? Kapag ka once na kayo ay nag-away, tapos nagkabati kayo mga kasawi, napakasarap ng pakiramdam kasi nga aba, doon na ulit kayo sa panibagong yugto na iba na ang labanan ninyo mga kasawi. Siyempre, iba na yung sweet, nagkakaroon kasi kayo ng sweet moment kapag ka once na kayo ay nagbabati na sa kapag kayo ay nag-away. So, napaka-importante yan sa mag-asawa din or magjowa mga kasawi na talagang minsan ay nag-aaway kasi doon nyo nasusubukan ang inyong katatagan ng pagsasama at napapatagal. Ayan yung ating una na dapat gawin. Pangalawa mga kasawi is huwag masyadong mahigpit. Alam nyo ba sa magjowa, ayan, lagi nyo tatandaan na huwag kayong masyadong mahigpit sa inyong mga jowa kasi minsan kapag ka-once na kayo ay masyadong mahigpit ay nasasakal nyo na sila. Hindi nyo na nakikita na sobra na silang nahihirapan sa sitwasyon. Kailangan ang gawin ninyo is nagiging maluwag kayo. Minsan maluwag, minsan naman ay mahigpit. Yung balance lang mga kasawi para nagkakaroon ng thrill ang inyong relasyon. 'Di ba? Kapag ka once na kayo ay nagiging maluwag, 'di ba mga kasawi? Ayan yung ating pangalawa na dapat gawin. Ang pangatlo mga kasawi is mag-set ng date. Ayan, napaka-importante sa magjowa na talagang nagbabanding kayo, nagde-date kayo. Kasi alam nyo ba kung bakit mga kasawi? Masarap sa pakiramdam na lalo kapag ka ang babae ay niyaya mo ng date. Alam mo, very appreciated ng isang babae na talagang masarap sa pakiramdam na niyaya sila ng kanilang mga mahal sa buhay. Doon nyo napaparamdam na talagang nami-maintain nyo yung pagsasama ninyo, nami-maintain nyo yung init na nararamdaman nyo kasi iba yung moment kahit ba sa putyo-putyo lang na pagde-date, okay lang yan, kumain kayo ng kwek-kwek, kumain kayo ng barbecue, okay lang. Ang mahalaga ay nagkasama kayong dalawa, nagkakaroon kayo ng moment dalawa na kayo lang talaga, 'di ba? Napaka-special yun mga kasawi. Sa pamamagitan nito ay nagkakaroon kayo ng connection sa isa't isa kasi nga napapag-usapan ninyo yung mga dapat pag-usapan. For example, yung paano kayo nagliligawan, kung paano kayo nag-umpisa, hanggang sa naisagot na kayo ng inyong mga jowa. Napaka-importante yan na nagkakaroon tayo ng balik-tanaw sa ating umpisa kung kailan kayo nagliligawan states mga kasawi. Yan lang po yung ating pangatlo na dapat gawin. Siyempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Alam niyo ba mga kasawi, napaka-importante sa mag-asawa or magjowa na talagang panatilihin natin yung alab ng ating pagmamahalan. Kasi Wag na wag yung kahit na matagal na kayo, hindi na kayo nag-e-effort, baliwala na lang sa inyo yung mga jowa ninyo. Kasi nga sabi mo, ay natikman ko na yan, or napasagot mo na yan, di ba? Kailangan ang gagawin ninyo is kung kailan kayo nag-umpisa na mag-asawa or magjowa, dapat ganun pa rin yung effort na gagawin ninyo. Kung kada Valentine's, birthday niya, basta lahat ng mga special sa buhay niya na sineselebrate niya, kailangan andun ka pa rin. Talaga mag-e-effort ka pa rin para sa kanya para mapanatili nyo ang mainit na pagsasama ninyo na magjowa, mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.